Kamusta po kayo mga kapatid? Kamusta po ang inyong buhay at kalusugan? Kayo po ba'y nakakaranas ng mga sugat na hindi basta gumagaling? Mga sugat na nagpapahirap sa inyo, hindi kayo makatulog, makirot, at patuloy sa paglaki inyong sugat. Maaaring namamaho ang inyong sugat. Baka po makatulong ang ating tatalakayin ngayon. Akin po ituturo ay paggawa ng isang magaling na herbal oil, simple lamang, ngunit wala kayong masyadong gastos. Ito ang procedure mga kapatid. Ito'y halamang kalachuchi. Kukuha kayo ng sanga ng kalachuchi na ganito lang kahaba, humaba man ay konti, at kakayurin nyo po yung unang balat. Aalisin nyo po yung unang balat na yan, yung parang kaliskis. Pagkatapos kayurin nyo yung berde na balat. Ito ang kailangan-kailangan. Kayurin nyo po yan hanggang doon sa kahoy. Pagkatapos, kumuha kayo ng isang dakot na luyang dilaw, siguraduhin yung malinis yung luyang dilaw, hinugasan nyo at pinatuyo nyo sa hangin. Pagkatapos kukunin nyo yon isang dakot, ilalagay nyo yung kinayod na balat ng kalachuchi na kulay berde yung balat, didikdikin nyo ng durog na durog. Pagkatapos maglalangis kayo ng nyog na lutong-luto yung pagkaluto ng langis. Yung dapat yung latik, maitim-itim po yun mga kapatid. At bago nyo hanguin yung langis, mga kapatid, lalagyan nyo ng isang kutsaritang asin para hindi po umanta yung langis. Kaya para kahit ilang buwan, kahit kalahating taon, hindi po basta umaanta yon. Doon nyo po lulutuin yung dinikdik na balat ng kalachuchi kasama na isang dakot na luyang dilaw at lulutuin nyo ulit ng lutong-luto ulit ito at saka yung luyang dilaw. Tapos ilagay nyo sa bubog na garapon, takpan nyo lang siya doon mga kapatid. Pagka ilalagay nyo po sa garapon yun ay pag malamig na mga kapatid. At yun po ay hayaan nyo siya nakababa doon basta mayroong sugat kayo. Umaga tapon, pwede nyo gamitin po yun. Pagkatapos yung langgasan ng sugat, pwede nyo ilagay ang langis mga kapatid. At kahit ang langaw, hindi po makakadapo doon mga kapatid. Makatulong po yun ng malaki para maibsan po ang nagpapabigat sa inyong problema. Mga kapatid, kung iniisip nyo na nakinabang kayo, pwede po ninyo pakilike ang video, pakishare po ninyo. At pwede po kayong mag-comment sa ating comment section at malaman po namin kung taga saan kayo para naman po na kayo aming mapasalamatan sa inyong pakikibahagi sa gawain ng paglilingkod. Pagpalain po kayo ng Panginoon.